Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Base sa pinakita natin mga kaibigan sa FIBA Asia Cup, isang kulang sa lineup ng Gilas ngayon na isang lehitimong point guard. Well, si Remy Martin nga ay patuloy pa din na nagpapakita ng interes na maglaro para sa ating national team. Sa mga hindi pamilyar sa kanya ay legit Division one college player ito na pinangunahan ang kanyang team sa national title sa Amerika, averaging nineteen points and four assists per game. Masasabi natin na N B A caliber siya kung talent lang naman ang pag-uusapan, subalit hindi lang nga siya nabiyayaan ng tangkad. Saktong six-footer lang nga siya mga kaibigan. At sa N B A ngayon ay usong-uso na nga ang mga six foot four o higit pa na mga point guard. Subalit kung skill set lang naman ay N B A caliber ito. Patuloy si Remy Martin na nagpapakita ng kanyang interes na maglaro para sa ating Gilas Pilipinas. Pahayag niya nga sa isang interview ay isa ito sa kanyang mga pangarap. Ito nga yung Phil-Am na talagang proud sa kanyang Filipino side mga kaibigan. Madalas nga siyang mag-post regarding sa Pilipinas. Ganun pa man ay hinaharang pa din nga siya ng FIBA. Dual citizen naman si Remy Martin, subalit bigo nga siyang makakuha ng passport bago mag-edad na sixteen years old. Pareho lang nga sila mga kaibigan ni Jordan Clarkson. Kaya naman base sa rules ngayon ng FIBA ay pwede lamang siya na maglaro sa Gilas bilang naturalized player. At kahit sobrang galing nga ni Remy Martin ay mukhang napakalabo nga na mag-naturalize tayo ng isang six-footer na point guard. Dahil isang naturalized player lang nga ang pwedeng ilaro sa bawat team sa FIBA, kaya naman madalas ay binibigay natin ito sa mga big man na tulad nila C J Giles noon, Marcus Douthit, Andray Blatche at wing players na tulad nila Jordan Clarkson at Justin Brownlee. Siksikan na nga ang guard spot sa Pilipinas, kaya naman malabong ibigay ang pwesto na ito para kay Remy Martin. Subalit kung po pwede lang nga sana siya na maglaro bilang local ay walang duda na matagal na siyang parte ng ating lineup. Kaya naman sa ngayon ay nananatiling pangarap pa din para kay Remy Martin ang paglaro para sa Gilas na hindi natutupad. Si Remy Martin ay naglaro sa Greek League at isang Pro League sa Iceland matapos niya nag-graduate sa kolehiyo. Ganun pa man ay last year ay tinamaan siya ng Achilles injury sa kasamaang palad at nagpapagaling pa din nga ito mga kaibigan. Kaya naman sa ngayon ay hindi din natin alam kung katulad pa din ba ng dati ang kanyang laro. Kailangan niya nga ng explosiveness bilang isang player na hindi ganong pinalad sa tangkad sa mundo ng basketball at sa isang bagay nga ito mga kaibigan na madalas apektado ng Achilles injury. Kung hindi magbabago ang rules ng FIBA ay hindi inaasahan na makikita natin si Remy Martin sa Gilas jersey, bukod na lang nga kung maglalaro siya sa SEA Games o kaya naman sa Asian Games. Subalit nananatili siyang handa at naghihintay lang ng tawag ng Gilas Pilipinas. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.